Tanggalin ko na lang.
Ba't bawal?
Kuha na.
Kaya na.
Gikan na niya. <laughs>
Isa.
Gikan na siyang ito.
Ang alin nga?
Sarap gulay.
Kani, kana. Makita dana. Daghan siya mga ano ko ito.
Oh, ihaw na isda.
Ya, oh, ba kayo mo isda?
Kurt, hindi ka kain?
Isda. Dapat alam ka ng sausawan dun na para masarap. Ay, gusto ko kasi talaga yung hindi kay tulingan, yun ang masarap talaga ihaw. Tsaka yellow pin.
May nagbibideo. So yung ano naman to, talbos ng ano, ng kalabasa.
Sa atin ba nakakain ba talbos ng kalabasa? Hindi, di ba? Hmm. Ay, bulaklak. Sa amin, tinatapon lang yan dun yun.
Hindi na alam na lutuhin eh. Yung mahal yan eh.
Malunggay sa amin talaga. Malunggay. Bago nga ako dito, sabi ko, makakain pala yan. Pwede pala.
Kahit yung dahon ng kamuting kahoy na.
Mm. Ay, oo, wala naman yun. Si Jane, yung asawa ni Peter. Ganito. Sarap ng maggata. Yung nagmamantika talaga yung gata. Patuyo.
May sigarilyas pala oh. Sarap ito, buridibod ito mga kakuripot.
Ayun, oh, bulaklak na yun. Bulaklak ng kalabasa.
Malapot-lapot yung sabaw niya sa gawang sa kamote.
Ay, Ano sayang? Hindi naman yung masasayang.
Doon, ang dami ko.
Hindi yun. Hindi naman masisira yun. Di ba hindi masisira yun?
Lagyan ko ng suka.
Hmm. Aslom na?
Hindi ah.
Wala ako tubig. Tama naman ang kain mo.
Papak na lang tayo.
Gulay, wala problema. Kanin nga siya eh. Ano naman yun, pag tumodo naman ang kanin. <laughs> Parang si Kurt.
Ayaw niya kumain. Gulay oh.
Kain si Kurt eh.
Kakain si Kurt niyan, sabaw.
Kain yan sabaw.
Mm.
Sarap. Talong.
Ang kinakain lang ni Dada na gulay. Adobong sitaw.
Matataba rin tong tilapia oh.
Mm. Ba't ba hindi kumain?
Hirap ako, hindi ako pa kinaubusan. Ano
Kumain ka ng gulay, oh.
Asin na hindi ko alam. Hindi, magtaka ako sa katawan ko bakit nakalimutan ko pala magtimbang center.
Ihaw na isda.
Ano yun talaga yun? Di ba? Accurate yun.
Oh, hindi naman timbangan ng baboy.
Parang timbang ng baboy. <laughs> Sarap yung talong din ano.
Ngayon ka lang nakatikim ng ganyan, ah.
<laughs> Oo, first time niya.
Lang.
Buti si Bricks kumain.
First time ko nga ng ano eh. Talbos ng kalabasa.
Kaya, dito lang din naman ako nakain ng niluto nga nila. Si ate na mamitas ng kangkong. Baka linggo na niya pitasin.
Sayang.
Sinat ko yun.
Simutin natin ang mahal na mabili ngayon, eh.
Hindi kayo mo. Biskuit. Ito pa si Kurt yung t-shirt niya. Inubos yung dalawang Yakult eh.